Hi, Ate Nigel! Super, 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 super happy Piggy Month! As in, oh my God, grabe no, last day na ngayon. As in, April 30, last day na. Too sad, di tayo nagkita ngayon yung baboy month natin. Pero kailangan yan, magbabanding tayo next time. As many as we could pa nga eh, di ba? Tapos yun. Thank you kasi lagi ka nandyan para sa akin. Lagi ka nandyan tuwing may problema ako or masaya ako. Lagi ko na-share sa'yo. Tapos alam mo yun. Tapos, thank you kasi lagi ka nandyan. Saka, parang never mo kong, I mean, never mong ginusto na malungkot ako or what. Tapos, ano, bait-bait mo. Kaya thankful ako kay God kasi may friend akong katulad mo. Parang nakatang mommy na ate na, oh, ate baboy. <laughs> Joke lang, love you. Ano, yun, thank you kasi yun. Thank you din sa super, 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 super mong haba na note na ginawa mo sa Facebook kahapon na super, super, no, nung nabasa ko yung tweet mo na look at your Facebook, parang, tapos ako, kakauwi ko lang kasi nun, galing akong school, ay, galing akong kumon. Tapos, ano, wala naman siya sa notification, so, tinignan ko yung profile ko, tapos yun nga, may mahabang, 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 mahabang note na meron pala tayong ganong picture dati na hindi ko alam, ano, na super, super 3 years pala. As in, yung buong 3 years na yun, hindi natin nakakalain magiging mas close tayo sa isa't isa nung nagsimula lang sa Multiply, di ba? Di ba? Tapos, yun, ano, kain ka lang ng kain na para ganito ka pa rin kababoy. Eh, mamimiss kita, mamimiss ko yung piggy hugs mo, kasi mamimiss ko yung Ate Nigel na kain ng kain, may dessert palagi. <laughs> Joke lang. Yung mamimiss kita, tapos sabi mo, hindi kita mamimiss. So, ito, nilagay kita sa wallet ko. At yun, sobra-sobrang dami na na-intriga kung bakit or kung sino ka, ay kung sino ka at bakit ka nakalagay sa wallet ko. Tapos yun, ingatan mo yung piggy na ganito, saka yung piggy keychain natin. Yun. Next time, bibilang pa kita pag nakahanap ako, ha? Pero yun, ingat ka lagi. Promise mo magdi-Dean's Lister ka sa Miriam. At promise ko sa'yo, magme-medal ako para sa'yo. Mag-honor tayo, yun. See you next time. Ano, ingat ka lagi. Happy Super Piggy Month. Yun, miss na kita. Love you. Ingat. Bye-bye.